Binubuo mo ngayon, maipapamana natin sa mga susunod na generation. Okay, Gilibers, usapang pamana tayo. Sa lahat ng mga 50 years old, napag-isipan mo na ba ano ang dapat mo or pwede mong iwanan sa pamilya mo? Doc, requirement ba yon? Tingnan natin na. Ito kasi yung isa sa mga mensahe ni Pastor nung Sunday sa church namin. Gusto ko po siyang i-share. Habang pinipreach ni Pastor, iniisip ko na agad, pwede ko itong i-share sa mga followers ko. Alam nyo, ganun na po ako ka-addict. <laughs> Ganun na ako ka-obsessed kung paano ako or kung ano yung pwede ko pong i-share sa inyo. Okay, so bukas natin ha, sa Proverbs chapter 13 verse 22a. Sa first part, sabi po dito, a good person leaves an inheritance for their children's children. A good person. Actually, hindi lahat nag-iiwan ng inheritance sa family. Yung naipapamana. So, only a good person. So, if you are really a good person, kailangan naiisip na natin to. Ano bang maiwan ko sa family ko? Ano bang legacy? Alam nyo, madami naman tayong pwedeng iwanan sa pamilya natin. Okay? Pero tingnan natin, alin ba dito ang pwede nating iwanan? And at age 50, dapat iniisip na natin. Alright? So, let me enumerate dun sa mga possible na pwede nating gawin or ibigay. Alam nyo, unang-una, of course, para mapakinabangan ng mga anak at mga magiging anak ang iwanan natin, so it must be in a form of what? Okay? So, kailangan nagbibigay siya ng income o magbibigay siya ng pera. So, unang-una sa listahan natin, ito po, pwede kang mag-iwan as a good person sa mga anak mo, magiging anak ng anak mo, one business. Yes. Ang negosyong sisimulan mo ngayon, yan po ay mai-enjoy ng mga anak mo at magiging anak nila. Di ba pagkapanganak mo, maayos ang buhay nyo, nandyan na yung negosyo, may namana ka kasi eh. Merong iniwan yung good person para sa family mo na minamanage mo ngayon. Imagine, hindi mo na kailangan na mag-trial and error. Ayan na yung business. Upo ka na lang as COO. Upo ka na lang as CEO. Why? Kasi there was one good person na nag-put up niyan. And maybe sa family nyo, maybe wala. So, ikaw magsimula. Start a small business. Small business na pwede mo lagyan ng sistema, you run it, then pag may system na yan, pwedeng i-run ng anak mo. And eventually, mamamana na siya. Okay? Next is property rental. So, pwede kang bumili, mag-put up ng property para sa magiging anak mo. Alam niyo, kausap ko si Ma'am Mels.
Sa Lia Salon. By the way, sa lahat ng mga gusto pong mag-start ng kanilang salon, pwede kang mag-franchise ng Lia Salon, or kung gusto mo na lang magpa-consult kay Ma'am Melts, kung nag-start ka pa lang, o may salon ka na pero kailangan mo ng consultant, mag-PM ka lang sa personal FB ko. Yan po ang personal FB, connect kita sa kanya. Okay? So, ang sabi niya, nung nag-uusap kami, "Doc, asikasuhin ko yung mga properties na nabili ko noon." So, balikan natin yung mga properties na baka hindi natin pinapansin. Pag maayos yan, pwede natin ipamana sa mga anak natin. Or maybe now, may mga binili kang properties pero hindi siya maayos, ayusin na natin. Or kung wala ka pang nagsisimulan, you start this. Para sa anak mo, para sa pamilya. Okay? Next is insurance. Lalayo pa ba tayo? Lalayo ka pa ba? Eh, pag may naipamana kang worth na 1 million para sa anak, pamilya mo, sa anak mo, sa asawa mo, di ba malaking bagay na yan? Yung 1 million na yan, pwede na nila yung panimula. Pwede na silang magsimula magnegosyo, pwede na silang magkaroon ng maayos maybe, mapaayos ang tahanan nila. Marami na silang pwedeng gawin dyan. Pwede na siyang makatapos ng pag-aaral, yung anak mong bunso. Kaya nga, hindi masama na nagre-ready ka through getting insurance. Kaya like sinasabi po ang Kaiser, dinig na dinig nyo mula nung 7 years ko nang binabanggit sa inyo ang Kaiser. Alam mo, kung nagsimula ka, may Kaiser ka na, tapos mo nang bayaran. Sabi nga nung isa kong follower, "Doc, sana sumabay na ako sa'yo." Sumabay ka na. Sabi ko sa kanya, "O wag mo nang palampasin yung tong time na to na na-realize mo that you really have to get an insurance." Kaya ikaw po, kung wala ka pa, i-Kaiser mo na yan, mag-Kaiser ka na. Nakapaloob na dyan ang insurance mo. Okay? Iiwanan mo sa pamilya mo. And next is, ito po, skill na pangkabuhayan. Na-obserbahan ba natin, may mga pamilya na naipamamana nila yung skill nila, di ba? Naipamamana sa anak nila. Mula kay tatay, baker siya, o mula kay lolo, siya nag-bake. So hanggang ngayon sa anak niya, hanggang sa nakapag-put up na ng business. So if there is one skill na works, na maging source of income o pagmulan ng negosyo, pwede mong ituloy at ipamana natin. Like ko ang sinasabi dito sa mga pamangkin ko, manahin na nila yung skill ni Rockstar. Wala pa kasi ako nakikita na pwede maging vlogger, maging speaker, maging coach. Meron na ngayon sumusunod sa yapak ni Doc as vlogger. <laughs> Careful, paki ano niya lang, follow niya lang siya sa Facebook. Pero gusto ko talaga merong Rockstar, may Rockstar Junior na kung mawala man ako dahil ako po'y single, so may magmamana ng mga skills ni Doc. Kaya nga yung mga notes ko po, yung mga presentation ko, marami akong notebook para nun makatulong sa kanila yung mga notes natin. Okay? Next is your social media platform or asset.
Kung nakaput up ka ng YouTube mo, sabi ko nga sa vlogger, no? Or kung nakapag-put up ka ng mga page mo, marami kang followers, pwede ituloy ng family mo. Alam mo ba, hanggang ngayon, marami akong pinapanood na wala na sila. So like mga videos ni Jim Rohn. So yung mga na asset mo na binubuo mo ngayon, maipapamana natin sa mga susunod na generation. And eto, maybe hindi siya in a form of money, but through this, pwede ka magkapera. That is your kindness. Alam niyo ba, ako for me, madaling lumapit o madali kang lapitan ng opportunity pag mabait ka. Sabi ko nga sa mga seminar ko sa sales. By the way, if you need mo ng speaker sa sales, PM mo lang ako sa personal FB ko. Yan po ang personal FB, Reverse Process in Sales. Pag-usapan natin yan, and seductive marketing. Meron po akong 2 days na training for your sales team. Mag-PM ka lang sa personal FB ko. Yan po personal FB nito. Okay? Balikan natin. Like ko sinasabi sa mga trainings ko, kindness. Be kind. Yung pagiging mabait mo, makakabenta ka ng condo. Yung pagiging mabait mo, makakabenta ka ng lupa. Yung pagiging mabait mo, makakabenta ka ng insurance. Extra kindness means a lot. So, yung kabaitan mo, pwedeng manahin ng mga pamangkin mo, mga anak mo. Di ba, sa mga barangay natin, lagi natin narinig minsan na, eh, mabait yan, kaya mabait siya, eh, mabait yung lolo niya. Naku, ang bait ng lolo niyan, kaya ang bait niya. Di ba pag naririnig mo, mabait ang lolo ko, mabait ang tatay ko, kahit paano, naisip mo rin maging mabait eh. Sumusunod ka din eh. Tama? Okay? So, sa atin po lahat, believers, ulitin natin ang verse para makapag-reflect tayo. A good person leaves an inheritance for their children's children. Are we a good person? Yes, Doc, I'm a good person. So, umisip ka na kung alin dito ang kaya mong iwanan para sa mga anak mo at magiging anak. Inheritance. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.